Pong ito mga kabalitan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap muli ah, live via phone patch ang dating uh, Ilocos Sur Governor na si uh, Luis Chavit Singson. Governor Singson, good morning po. Johnny Bañez, uh, Judith Larino po. Live na po tayo sa D W I Z Aliw Channel twenty-three. Gov.
Uh, good morning, uh, June. At uh, si Judith.
Po.
Good morning, Gov.
Juday.
Yes, Juday.
Apo.
<laughs> Good
Juday.
Apo.
morning, opo.
Apo.
<laughs> Okay.
Gov, maraming salamat sa pagkakataon. Ha. Direct to the point na katanungan na po. Lumalalim, lumalawak po ang uh, issue ng uh, missing sabongeros. Ano po ang reaksyon nyo dito, Tinde, Governor Singson? Go ahead, sir.
Well, uh, dapat tapusin kagad yan dahil kung guilty sila, maparusahan. Pero inosente, mapakawalan. Hindi yung pinatatagal dahil kung minsan tumatagal, nagbabago ang ano, panahon, nagbabago ang...
Mm.
Alam mo, ang batas natin magaganda, pero implementasyon hindi maganda dahil tumatagal ang mga kaso.
Mm-hmm. Mm. Po.
So kung sino man ang may kasalanan, dapat lang maparusahan.
Po.
Pero kung inosente sila, di pakawalan. Kailangan agad-agad, hindi yung pinatatagal.
Pero Gov, uh, binabanggit po kasi ng mga authority na bukod kay uh, alias Totoy, mukhang may isa pa, alias Brown o Brownie, at mukhang may mga dumarating pang mga willing na magbigay ng testimonya. Kaya ito yung uh, tila inaantay at inaasikaso ngayon ng mga authority para ika nga'y maging matibay yung case build-up nila laban sa kung sino man ang responsable dito sa missing sabongeros.
Yung mga ebidensya.
Gov.
Hmm, eh, dalawa, tatlo, pwede na yun eh.
Hmm?
Ah, importante, ma-recover nila yung mga biktima. Yun lang naman ang importante dyan.
Hmm?
Kung totoo yan, dapat isolve lang agad.
Hmm? Ah... Uh, hmm.
Kung inosente yung tao, pakawalan nila.
Po.
Simple lang.
Hmm.
Ang ano ko lang dyan, yung mat- pag matagal, hindi maganda.
Pag, parang yung binabanggit mo, justice delayed, justice denied, Gov?
Yes, yes, yes.
Hmm. Alright. Mukhang, ha?
Matagal na yan eh.
Po. Oh, mukhang sa isang uh, panayam, binanggit mo na mukhang uh, may bahid ang uh, ilang uh, mga nasa hudikatura at uh, posibleng maging yung ilang mga witness eh, mukhang uh, madamay or ika nga'y makumbinse sa galaw ng pera. Tama ba yung pagkakaintindi ko, Gov?
Mm-hmm. Ganun nga, system. Ganun nga nangyayari dito eh. Ah, <laughs> kaya, yung nga sinabi ko kanina na ang sistema natin hindi maganda.
Hmm? Hmm.
Magaganda batas natin eh. Implementasyon lang ang ano. Hindi kagaya sa States.
Hmm.
Pagka kinasuhan ka, umaami ka agad yung mga tao ron.
ano, penalty.
Hmm.
Uh, umaamin ka agad.
Hmm.
Dahil uh, nalilitis agad. Dito sa atin, ang dami nakabinbin. May mga parking fee pa.
<laughs>
Uh, nako.
Anyway, sabi nga nila eh, sa sobrang dami ng batas eh, hindi na natin malaman kung anong i-implement ng maayos at kung paano.
O dapat disiplina din ng mga justices natin yung mga judges para
Yun nga.
Hmm.
lahat yung marami nakabinbin, eh, wag uh, buksan lahat. Dahil totoo yun eh, may nakaparking fee.
Hmm.
Sila, sila, mamatay na yung testigo, mamatay na yung reklamo.
Hmm. Alright. Kung natuloy kayo at nanalo bilang senador, malamang isa yan sa mga tututukan nyo, Governor, ano?
Oo. At uh, <laughs>
Kaso, umatras ka eh. <laughs>
oo nga, oo.
Opo.
Dahil nga ang ano ko, nung
Reason.
Kalusugan.
tinamaan ako ng uh, ng pneumonia, dalawang beses akong tinamaan kasi as, nung eleksyon.
Hmm. Opo.
Eh may parating pang limang uh, viruses galing sa China, yung mga monkeypox, kung ano-ano.
Hmm.
Sana wag ka nang tamaan, sabi sa akin. Eh, di, paano, maski senator ako, pag tamaan ako dyan, mamamatay ako, wala na.
Hmm. Todas.
<laughs> Wag na lang, hindi ko naman kailangan ka ako, makakatulong naman ako sa hindi na maging senador.
<laughs> Tama. Opo.
Yung mga mayors, mga governors, wag kang matras, manalo ka, sabi nga sa akin.
Hmm. Hmm.
Pero okay na, ba, ma, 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 okay na ako, ako.
Hmm. Opo. Hmm. Right. Oh.
Tutulong, tutulong na lang ako. Kaya yung mga transport group, tinutulungan ko sila.
Yun, kahit naman hindi, oo.
Hmm.
Kahit naman hindi senador, ah, Gov, eh, no? Talaga namang, yes, tumutulong dati pa.
Kaya namang tumulong. Ginagawa mo naman yan kahit noon pa.
Mm.
Anyway, uh, the real talk. Uh, mabigat ang aligasyon, maliga, uh, mabigat ang isinasangkot. Anong basa mo rito, Gob, sa missing sabungero? Anong pinakamaganda at pinakamainam dito na gawin ng mga in authority para talaga once and for all, mabigyan ng hustisya yung mga sinasabing uh, biktima?
Yung sinabi ko na, bilisan lang.
Hmm?
Bilisan lang nila. Habang tumatagal, di maganda.
Hmm. Alright. Uh, medyo segue lang ako ha, Gov. Uh, kung uh, iyong mamarapatin, medyo personal ang dating nito dahil uh, mukhang uh, may tampo ka raw kay Pangulong Marcos, Gob?
Hmm. Ano, no?
May tampo ka raw kay Pangulong Marcos?
Tampo.
<laughs> Hindi, ang ano, kasi bagong labas lang noon, nagpunta sa Japan.
Hmm.
Eh di, sumama ko, uh, gaya nung panahon ni President Duterte, sumasama ako. Maski nasa audience ako, binabanggit ako eh.
Hmm.
Doon naman, nasa presidential table kami. Binanggit na lahat yung mga nandun. Tapos, Sabi ni Congressman San, uh, Sandro, Dad, Dad, si Manong Chavit nandyan. Titignan ako, hindi ako, parang tinabla ako.
Mm.
So yung mga overseas workers sa Japan, parang, ba't ganun si Presidente, nakatulong naman kayo.
Mm-hmm.
Di ba bastos yung ganun, sabi nila. Hindi ko na lang pinansin.
Mm-hmm.
Hindi, okay lang ako lang. Ang aga nun, ha, katatapos lang ang eleksyon.
Okay. Mm-hmm.
So, dapat nagtampo na ako. Hindi, hindi, wala naman akong ano. Pero ako nga, uh, <laughs> nagkikipag-appointment ako ngayon, wala na.
Ha?
Noon, <laughs> eh, araw-araw magkasama kami.
Ah, talaga? So after nung Japan trip, Gov, hindi ka na rin na-entertain para makausap?
Oo, uh, hindi na. Yung nga, nainsulto na, nainsulto na ako doon eh. Bagong-bago lang.
Mm-hmm. Alright.
Eh, wala naman akong kasalanan. Wala naman akong
Mm-hmm.
Hmm.
nagawa. Uh, lahat nagtataka.
Aha. Mm-hmm.
So, tao lang ako na pag magtampo, pero binaliwala ko na rin.
Mm.
Ang ano ko lang, gusto kong makausap dahil siyempre, presidente ako ng Mayor's League. Marami kailangan ng mga mayors, so kailangan ko rin makausap.
Po. Mm-hmm. Po.
Nakipag-appointment ako sa appointment secretary niya. Pero sabihin namin, agad-agad, wala.
Mm.
Personal secretary niya, wala.
Mm.
Special assistant to the president, si Lagdameo, wala rin.
Mm-hmm.
So, okay lang. <laughs>
<laughs> Pa- parang hindi naman okay yung okay mo, Gov, eh.
Talagang gano'n ang buhay.
<laughs>
<laughs>
Hanggang saan ang uh, ano po, ang uh, ika nga'y gagawin mong effort para
Ah, uh,
Yung mga hakbangin.
makausap pa? Tatry ka pa ba ulit?
Mm, mm.
hindi na siguro.
Mm-hmm.
Uh, ayaw ko naman sobrang ano, na pinagpipilit ko pa sarili ko.
Mm-hmm.
Kasi nangyari na eh.
Alright.
Mm.
Pero mukhang ang uh, binabanggit ng, uh, syempre, normally, sasalagin ng Malacanang ito, mukhang hindi naman daw gano'n ang uh, insidente. Baka lang daw talagang busy ang Pangulo para magkaroon ng appointment sa inyo.
Ma, ap, ano, apat na taon na siya eh. <laughs> Busy pa rin.
<laughs>
<laughs> Magtatapos na.
Ang bilis nga naman ng panahon, Gov, ano?
Gov!
Apat na taon na
Magtatapos na.
Opo, sorry ah.
lumipas after the incident, oo.
Ibig mo sabihin, sa loob ng apat na taon, hindi ka pa rin <laughs> sinasagot sa katatawag
Apat na taon?
Hindi pa, hindi pa.
mo?
Yung appointment secretary, nakausap ko.
Opo, oo.
Yung special assistant to the president, nakausap ko.
Wow!
Mm.
Yung private secretary niya, oo, oh, sabi ko, wala rin.
Mm-hmm.
So, kung nakalimutan na ako, ayaw ko naman ipagpilit ang sarili ko.
Hmm.
Okay. May isa pang pwedeng maging daan, uh, Gov, okay lang ba?
Ah,
Si First Lady.
Hmm.
Nag-usap na rin kami noon pero wala rin mga nangyari.
Hmm. Okay. Alright.
So hindi
Mga kaibigan ko naman sila dati. <laughs> Kaibigan ko pa rin sila, pero sila baka hindi na.
Oh. Hmm.
Ako kaibigan.
Okay. Pag binabanggit bang nagkaroon ng Alzheimer, kasama ba yung pagkakakalimot, Gob?
Oo, may Alzheimer yata eh.
<laughs>
Nakalimutan na ako eh.
Ang isang Governor Luis Chavit Singson, makakalimutan?
Si, eh, gano'n na Alzheimer eh.
Ha? Right.
Mabanggit mo lang si Manong Chavit, eh, sino ba namang di nakakakilala kay Manong Chavit?
Oo nga. Correct. Uh, alright.
Sabi nga Manong Chavit, no, anyakit din ay apamanan.
<laughs> Ba't ka marunong mag-Ilocano?
Bakit Tagalog naman? Di ko naintindihan.
<laughs>
Ilocano po ako eh, taga Urdaneta, Pangasinan.
Ah, wow.
Bakit ganon?
Uh, oo nga eh.
Yun lang naman yun sa, sa atin na, Manong Chavit, ano, pagka Ilocano ka ganon.
Oo. Oo nga, oo, tama.
Pinahirapan mo pa ako mag-isip.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Anyway, uh, tama rin po ba
Ah.
Oo.
itong nabanggit na after the incident, after nung tila pagkakakalimot sa'yo, eh, tama ba na kinote ka na hindi mo na susuportahan ang pamilya Marcos?
Hindi na.
Alright. At sino na po ang susuportahan ng Governor Chavit?
Ah, Duterte.
Yun, ang linaw. Hanggang sa twenty
Hmm.
Ang bilis kausap ni Manong Chavit, ano?
twenty-eight?
Mm.
Hmm.
Gov?
Yeah, sinisira nga nila ngayon si Vice President Sara.
Mm-hmm.
Mhm.
Eh, yung issue dyan, yung confidential fund.
Mm-hmm.
Lahat yan, pati presidente may confidential fund.
Apo.
Hindi ino-audit yan dapat. Ba't siya ino-audit?
Mm-hmm. Right.
Confidential nga yan eh.
Po.
Lahat ang nagkakaroon.
Po.
Hindi naman lang Vice President eh, pati Presidente at mga ibang ahensya ng gobyerno may confidential fund.
Po.
Hindi ino-audit yan.
Mm.
Apo.
Opo.
Gov.
Ang pagkaalam ko ah, ewan ko kung mali ako.
Mm. Po. Gov, flashback ko lang ah, with your indulgence sa ating Juday.
Sige po, go ahead, partner John.
Ah, nung bago mag-eleksyon, natatandaan ko, kung matatandaan mo, na-interview kita nung nasa kabila. At tinanong kita, gaano ka katiyak na mananalo si Bongbong Marcos? Hindi pa siya presidente na noon eh, bilang presidente.
Mm.
Ang sagot mo, siguradong sigurado kang mananalo.
Mhm. Ay, tama.
Mm.
Sinundot ko, eh paano po Governor Chavit kung hindi mananalo si Bongbong Marcos bilang presidente?
Mm. No.
Anong gagawin mo? Natatandaan niyo po yung sagot niyo, Gov?
Oo. Oo. Sinisiguro ko, dahil ako presidente ng Mayor's League, nagre-report sila sa akin lahat.
Apo. Apo.
Sa trabaho lahat. Uh, nahiya na nga ako sa mga mayors dahil ang dami ko na-convince, pati mga governors dahil naging
Hmm. Apo. Pero kung matatandaan nyo or nakalimutan nyo, Governor Chavit, nung tinanong ko sa inyo na paano pag hindi nanalo si Bongbong bilang Marcos, ang sinagot nyo, mawawala ako sa Pilipinas. Aalis ako sa Pilipinas.
Oo. <laughs> Oo.
Ma, di po ba? Ngayong nakalimutan ka, ano nang gagawin mo?
Ah, tama.
<laughs>
<laughs> Yun nga masaklap doon. <laughs>
Uh-huh. Alright.
Hmm.
Mm.
Aha. Okay. Oh, oh.
Baka naman Manong Chavit pwedeng, ah, time heals all wounds
Mm.
Oo, eh, twenty twenty-eight pa naman siya eh.
<chuckles> na tipong gano'n. Hindi, Manong Chavit naman, eh, matulungin, 'di ba?
I, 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 I think it's too late. Too late na dahil na
Alright.
Oh, mm, mm.
matagal na.
Mm-hmm.
Mm.
Kumbaga eh, sa taong may uh, diabetes, mahirap nang mag, maghilom ang sugat. Tama ba yung governor?
Mm. Oo.
<laughs> Opo.
Oh, 'di ba?
<laughs> Tama yan.
Alright. Okay.
Pero may isingit lang ako kasi Manong Chavit, 'di ba, tinutulungan niyo nga yung transport sector ano, na yung sa modern jeepney 'no?
Mm-mm. Jeep, oo.
So paano pa rin po yun, tuloy-tuloy pa rin naman po yung pagtulong ninyo? Mm.
Oh.
Manong
At pinakamura yung binigay ko. Bago ako nag-withdraw sa pagtakbo ng senador, pinangako ko sa kanila na hindi ko sila iwanan.
Yun.
Dahil matagal ng program ng gobyerno hindi matuloy-tuloy dahil mahal ang pagbenta.
Opo.
Ngayon ako at cost ko binigay, ayaw kong kumita.
Mm.
So may meeting uli kami sa fourteen para ma-finalize lahat sino yung maunang kukuha. Dahil nagandaan naman sila sa prototype na uh, nagawa namin.
Mm.
Po.
Mm.
Kaya lang umiiyak yung mga asosyo ko sa Korea dahil murang-mura. Kasi ang benta namin sa Paraguay, two million five.
Mm, mm.
Mm.
Dito sa mga jeepney, wa, ay, sa Pilipinas, one point two.
Kalahati lang.
Oo, halos kalahati na, oo.
Binaksak ko talaga ang presyo.
Oo.
Mm.
Ang, sila nga naghanap, sila naghanap noon.
Bilang tulong. Mm.
three million nakita namin, sabi nila.
Mm.
Pinakamura na yon sa Korea, Japan, ay na, Korea, China, Pilipinas, three million pinakamura.
Po, oo.
Mm.
Uh, pwede bang bilhin namin ng two point four, sabi nila sa akin. Happy ba kayo kung ibigay ko two point four? Happy-happy kami dahil yung pinakamura, sabi nila. Pero binagsak ko ang presyo dahil ayaw ko kumita. Tulong ko talaga yon.
Mm. Mm. Tuloy pa rin.
Kaligayahan ko lang tumulong kasi, kaya matagal na yan.
Mm. Opo.
Walang makagawa niyan kung hindi ako lang.
Mm.
So binagsak ko ang presyo.
Mm.
Hmm.
Alright.
Yun.
So
Lugi nga lang ako.
Mm. So tuloy pa rin ha? Tuloy pa rin yung proyekto kahit na.
Tuloy,
Opo,
Opo. Alright.
tuloy,
oo.
Very good.
Good.
tuloy,
Mm,
Opo.
uh, tuloy, tuloy.
mm.
Opo.
Inaantay lang namin ang mga ano ng gobyerno dahil hindi sila, wala yung ruta nila, gobyerno magsasabi kung sila sa, saan sila tatakbo.
Opo.
Kaya hindi rin happy yung mga ibang drivers dahil kinukuha ang prangkisa nila, consolidation.
Mm. Right. Gov, uh,
Ayaw nila yung consolidation dahil kinukuha yung mga prangkisa nila.
po. Gov, bilang panghuli with your indulgence, kung nakikinig po sa atin ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, ano pong mensahe niyo sa kanya, Gov?
Mm.
Well, sana uh, pagbutihin niya ang paglingkod sa taong bayan, baka may pag-asa pa na uh, maging successful siyang presidente. Dahil sa ngayon, talagang wala nang naniniwala.
Uh, wala siya, wala, sa ako, walang isang salita si President Marcos.
Hmm. Right. That.
Ma, yung importante dyan eh. Pag nagsalita ka, dapat gawin mo.
Mm-hmm.
Hindi yung dalawa. Like for example, yung ayaw ko impeachment. Pinapapura sa Congress ang impeachment. Eh, parang dalawang salita yun eh.
Right.
Hindi tama yung ganon.
Po. Kumbaga dapat eh, pag sinabi mo, panindigan mo.
Sinabi mo, panindigan mo.
Kung siya, oh.
Tama po. Right.
Kaya ano, magulo na ang ating bansa dahil dun eh.
Mm-hmm.
Pag-aresto kay Presidente.
Alright.
Tayo mga justices dito, may mga judges. Bakit natin ibigay sa ibang bansa? Kung sa citizen, maganda naman, magagaling naman ang mga justice, mga judges natin eh.
Po. Po. Right. Oh, with that, unless may karagdagan ka pa, maraming maraming salamat sa pagkakataon. Mananatili pong bukas ang himpilan ng programang ito for update. Gagambalain ka namin muli sa mga susunod na pagkakataon, Gov.
Okay, uh, maraming salamat.
Apo.
At uh, anytime, tawagan niyo na ako.
Apo.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Apo.
Today and June.
Apo. Thank you so much, Gov. Good luck.
Salamat, Gov.
Ingat.
Mm.
Good morning po.